Hindi, so yung 3 points kanina, kay JS pala yun.
Foul on number 6, Rena Bata. JS Domingo.
Talagang parehas na parehas sila. Height, bitaw, laro, katawan. Ito si JS.
Eto si JS na umi-step back pa.
Oh, <laughs> yan ang nakakalito. Parang ano eh, Semerad Twins, hindi mo alam kung sino sila.
JJ Domingo is wearing jersey number 7.
Number 7.
Etong si JS Domingo is wearing jersey number 8. Kopiko 78 Best Recharge Moment. Brought to you by Kopiko 78. Kopiko's best latte ever. And look at JS Domingo, partner. Kakapasok lang yan. Second quarter, 6 points, 2 out of 2 from the three-point line.
And I'm sure ang pinaka-proud dito ay yung parents nitong kambal na to.
Sino ba naman ang di matutuwa? Yung dalawang kambal naglalaro.
20 seconds remaining in the first quarter. JJ Domingo, ginamit ang screen mula kay Luchu. JJ Domingo using the right hand, humihingi pa ng foul.
Ang ganda ng ginawa ni JJ.
And Justin Gutang ginamit leading the way.
JJ Domingo screen mula kay Luchu.
He's got 7 points to lead all scorers.
JJ Domingo using the right hand.
Morning mga ka-KB. Ayan, Sunday ngayon, dito tayo sa Cookstown Leisure Center, magbabasketball tayo. Kapawis natin ka-KB, oh. Ano, Kobe inspired. <laughs> Hindi talaga may tama na yan. Ito yung na-dislocate sa akin noon eh. Ayan. Broken but not beaten mga ka-KB. Ayan. Kaya natin, ka-Kobe natin to. Kuya Tom.
Yun, idol ko to.
Ay, na, Kobe. Ayun oh! Di bigay mo sa akin yan?
Siyempre.
Ayun oh, ayun naman, Kobe yan oh.
Idol, idol.
Kobe, Kobe. Pero parang malaki, no?
Malaki, malaki.
Okay. Ito mas bagay to. Ito. Ayan, oh. Oh.
Maganda yan.
Maglalaro muna bago mag-deliver ng pagkain.
Aba, sponsor.
Grabe naman, Kobe talaga. Kobe! Kobe yan, Kobe.
Shout out sa inyo dyan.
Yun, oh.
Punta ka na kayo dito.
Ay, inaamoy mo, bro. Ay, bago!
Uy!
<laughs> Ay, bago.
Salamat sa sponsor, Jordan.
Ayun, oh. Grabe. Ayan, ito na yung dalawa. Ayan. Lalaro na kami.
Subok, subok.
Kobe Day, Kobe Day, Kobe Day, Kobe.
Alright, Kobe.
Kobe, Mamba Day, Mamba Day.
Ganda na Kobe na nyo. Kobe tignan niya, no?
Kobe. Yun mga ka-TV, ito handa natin, dinakdakan. Ayan. Lagyan natin ng maraming sili. Dinakdakan, meron tayong kare-kare. Saka yung ating chicken inasal.
Pero malakas ang Estrella Estrada na.
Ayan o. Di ba luto eh? Ayan, chicken inasal.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Ma'am Shi, di ba?
Happy birthday, Maxi.
Happy birthday! Happy birthday,
Happy birthday, Maxi.
One more.
Oh, yay!
Yay!
Happy birthday, Mamsi!
Lechon kawali. Dinakdakan. Chicken inasal.
Chicken inasal. Chicken Pupi po.
Kare-kare. Oh, what's up mga KB? Ayan, welcome back to my channel. Ayan. And for today's vlog mga KB, eh, kilalanin natin yung bagong dating. Yung brother ko, no, madami nagtatanong kung paano sila nakapunta dito. Ano nga ba yung naging ano nila, pathway nila. Kaya kasama natin sila dito ngayon. Ayan. Nanonood na kami ng NBA. Ayan. Kasama natin yung mga veterano natin dito.
No.
You know?
Mga rookie lang.
Ayan. So ano, para ano to, PBA Moto Club. <laughs> Ayan, interview natin. Dalawa. Ayan, welcome natin. Ayan, from College of St. Benilde Blazers. And dating mga NCAA player na dito na.
Animo.
Ayan, Animo Benilde. Ayan mga bro, ano, anong balita? Kamusta ano, experience ng ano? Huwag kayong malilito ha, ito yung si JS. Ito si JJ yan. Ayan. Saan napunta S? Anong department mo bro?
Sa Middles.
Middle.
Oo. Kala Kuya Jericho.
Ayun no.
Tsaka kay Kuya Paul, kay Kuya Sandy. Yan mga.
Ito yung mga mentor eh. Ayun no. <laughs> Ah, mentor yan, Middles.
Yan.
Middles department. Ayan, butchery. Si JJ naman sa ano to?
Kill floor.
Kill.
Sa ano ako, kill floor. Sa clean kill.
Clean kill. Ayan, ang ano niya, mentor niya, sila ano yan. Sila Cabal, tsaka si ano.
Sina Billy, sina Brian,
Sila Billy.
Sila Brian, Billy.
sina Oneng.
Sila Noel.
Yeah, sina Noel.
Si Noel.
Ayan, ang malulupit yan dun sa ano, kill floor. Ano, kamusta? Masakit na ba yung mga kamay niyo?
Oo, totoo nga yung balita, no? <laughs> Talagang yung ano, yung mga kamay mo, ihuhulma nila sa ano eh, sa hawak ng kutsilyo.
Totoo, pero okay lang, kaya.
<laughs>
Ngayon, namamaga yung ano, ito, middle ano, finger natin sa kaliwa.
Pero ano naman, kaya, basta ano, no, may pangarap ka, no?
Maga.
Kaya naman yan.
Oo, sabi nga ng mga veterano eh, di ba? Pagka may motivation ka, kakayanin yung trabaho.
Ano ba naging ano nyo? Ito ha, mga ka-AB, kasi malayo yung ano nila eh, yung career nila sa ano, bigla na, ano na, nag-isip na maging butcher. Ayan, nag-work sila sa Qatar mga ka-AB.
Hmm.
Ayan, after nun, paano nyo naisipan na ano, pasukin yung career ng butcher?
Kami.
Ayan, Jay.
Yung ano, yung sa akin kasi ano eh, yung trabaho naman, siguro, binase ko yun, una sa ano eh, yung magiging future nung ano, yun nga kasi may family na ako.
Ah, tama, oo.
Yan. So, yung magandang opportunity para sa family. Yan, kinonsider ko yung mga ganyan na factor.
Tapos, sabi nga nila, madali daw yung pathway pag skilled worker ka, ganyan. So, in demand yung butcher. Yan, nag-pursue kami na maging butcher dito eh. Kasi nga UK, maganda dito eh. Maganda yung government nila, maganda lahat, pati pasahod, okay. Tapos, oh, libre pa yung aral ng mga bata.
Libre ang ano, aral ng mga bata.
So yun yung isang, yan yung mga factor din na nagpo-push na ng motivation sa akin para, yun nga, kasi nga yung trabaho dito, mahirap talaga. Hindi biro. Kaya naman yung trabaho, basta ano, talagang yung sakit, tsaka yung alay, sa pag-butcher ka, normal yan eh.
Kaya naman.
Kumbaga sa trabaho, normal.
Ito, nakatagal, oh.
Dahil nga sa volume eh.
<laughs> Sabi, uwi na, nakatagal yan, oh. Ikaw, Ex, anong naging motivation mo naman? Ba't ka naman sumunod?
Hindi, syempre, ano eh. Na una-una, nanood tayo ng Kwentong Butcher UK.
Yun, no?
Ah, doon ko nakakuha.
Ayun, oo.
Oo.
Syempre, nakita natin kung paano naging inspirasyon si Kuya JM, si Kuya Jom, sa amin, di lang sa amin, di ba?
Ah.
Madami na.
Hindi cooking na yan, oo.
Marami na, marami na.
Madami na. So, yun, syempre, nakita namin kung paano naging, ano, fruitful yung paghihirap niya. Diba? So, ginrab na namin yung opportunity.
Tama, oo.
Matuto, mag-change ka rin, matuto, magtiyaga. Ayun, di ba? Ano, God's blessing talaga, nandito na. Baga, yun, isa na yun sa ano, na binigay na ni Lord to. Diba?
Oo, tama.
No, di ba?
Ayaw mo pa ba dahil lang sa ano, sakit ng katawan, eh yung iba nga.
Hirap.
Diba? Dami, ano, kaya yun, motivation ko, syempre, magkaroon din ng ano, magandang future.
Yeah.
Paano kayo nagsimula? Ano yung unang ginawa nyo?
Yun nga, una, nanood-nood kami ng ano, kumuha muna kami ng mga idea kung ano yung mga trabaho, kung ano yung mga dapat ginagawa ng isang butcher. Yun naman, hindi naman malayo sa ano, naging trabaho namin kasi mga kutsilyo rin naman hinahawakan namin, kutsilyo, mga ganyan, karne. Pag uwi namin sa ano, sa Pinas, nung kailan ba yun? September, no?
September tayo dumating Pilipinas eh, no?
2022. O yan, pagdating na pagdating namin, parang isang linggo lang, nag-apply na kami ng ano, ng NC2.
2022 na yun. Hindi, last year lang pala.
Ah,
Nagkumuha kami ng ano, sa TESDA, NC2.
Hindi, kay ano, kay Sir Rocky.
Oo, kay Sir Rocky.
shoutout natin, oh.
Shoutout kay Sir Rocky, RGD Tactics yan.
RGD Tactics.
Diyan kami nag-training nun. Tapos yun, ano, hanap kami na after nung NC2, naghanap lang kami ng ano, kasi nga sabi ni kuya namin, yan, si Ka-KB, kailangan din namin ng experience, syempre, hindi pwedeng Ano lang.
Tapos, yun, apply.
Yun, kumuha kami experience. Nagtrabaho ako dyan sa Robinson, sa Atkins. Shoutout din pala dyan sa mga kasama ko dyan, no, sa ano, Robinson sa Santo Niño, Atkins.
Ano yan, as a butcher na, no? Supermarket.
Oo, butcher na yan, supermarket.
Oo.
So para yun, kinuha namin yun para ano, makapag-ready-ready na kami kung ano yung mga klase ng baboy yung aanuhin namin, mga gagawin namin.
Experience.
Sa ano ko eh, na ano ko sa SM Marilao, hypermarket.
Ah, okay.
Oh, hiwalay kami kasi bawal ano eh, sa Pilipinas kasi, di tulad dito, pwedeng may kapamilya, may relative sa isang company.
Kapatid.
Oh, sa ano, bawal eh.
Sa atin, bawal, oo.
Sa mga supermarket, bawal, oh.
So, hiwalay kami, nag-apply ako sa Paramount. Yan, Paramount. Tapos, after nun sa Paramount, lumipat ako sa ano, palengke.
Quezon City.
Kasi mas madaming carcass. Eh, kasi dun sa ano, medyo hindi ko maasa din yung ano, kasi ano lang, konti lang order.
Ah, oo.
Tapos panggabi ka pa, closing ka pa.
Closing.
So, mangyayari nun, mga tagahiwa ka na lang, hindi ka na magdidibon, wala ka na ano. So, lumipat ako sa palengke, wet market. Diyan sa ano, Meycauayan Wet Market.
Ah, ikaw ay market.
Doon ako nag-training ng gusto na.
Alam ng mga nanonood sa atin na ang ano career nyo eh, basketball, di ba? Na alam natin, eto si JJ mga KB,
Oo.
Oo, yan.
eh ano to, nangarap to. Kwento mo Jay, no? Yung, alam ko marami kaming frustration noon sa basketball dahil na-ACL to eh, na-operahan yung tuhod.
Oo.
I'm sure hindi mo naman pinangarap na mag-butcher din, di ba? Yung time na yun.
Oo, wala. Wala sa ano nun. Kumbaga, yung pagiging butcher, wala talaga yan sa ano ko, sa plano ko nun. Wala. Ano, ang talagang plano ko niyan, PBA talaga, makapagpano. Actually, nag-apply ako ng ano niyan eh, ng PBA draft.
PBA drop. O yung kwento mo yun, medyo pang MMK yung kwento mo.
Paano ako?
<laughs> Ano yun, drop,
Oo.
Talaga?
oo, apply.
Oo, nag-apply ako niyan, PBA draft.
Ah. Ah.
Oo.
Tapos, nung time na ng draft, draft day na, draft combine yun eh. Draft combine.
Week yun, yung week na yun, no? Yung week ng drop.
Oo, week na yun. Doon kasi itetest yung mga magpapadraft. Tapos manonood din yung mga ano doon, mga scout, mga coaches ng PBA, ganyan, mga manager.
Mga scout, mga coaches, oo.
Hindi ako nakapunta noon kasi ano, na-dengue ako.
Oh.
Oo, nung day na yun, may dengue ako, nasa ospital ako, tinawagan ako ng agent ko nga, si Boss Danny.
Sayang.
Ayan, shoutout din pala, oh.
Ah. Oy, birthday ni Boss Danny, ha? Ba't yan, Boss Danny Espiritu.
Birthday, happy birthday, boss. Ayan, si Boss Danny, siya yung tumawag sa akin.
Danny.
Sabi niya kung makakapunta ako, kahit daw naka-wheelchair ako, okay lang, basta nandun ako. Presence naman, okay lang. So, nung sinabi kong hindi ko kaya, hindi nga talaga kasi kaya, talaga mataas pa yung lagnat ko nun eh. Pinaano na lang, pinanalify na lang ni Boss Danny kasi nga, sayang pag di ako na, ano, nakapunta, kakancel.
Oo nga, dapat pala, anong pinatawag ko sa drop, eto pinapunta mo.
<laughs> Magkamukha naman eh, no?
Oo, pwede.
Pwede, magkamukha naman.
Oo.
Pero ano naman, no, lahat naman mga ka-KB ng nangyayari sa buhay natin, may purpose yan eh, may plan yan, di ba?
Yun, mabigat yun. Masano sa akin yun eh.
Ano yun, naalala ko yun, sinalina ka ng dugo nun, no?
Oo. Oo, sinalinan ako ng tatlong ano, bag. Tatlong bag ng ano yun, ng white blood cells. Kasi nga sobrang baba na ng ano ko.
Platelet.
Talagang baba ng platelet ko nun. Hindi talaga ano. Actually, yung time na yun, umiiyak na nga yung ano ko nun, yung mami ko nun. Si Mamsi tsaka si Papsi kasi ang hirap nilang nakakuha nung ano nun, nung donor, nung ano na yun, dugo.
Oo. Dugo.
So, yun. Mabuti talaga si Lord dahil kumbaga kino-consider ko na rin yan na ano, second life na yan.
Second life.
Kasi hindi biro yung magka-dengue ka.
Oo.
Tapos bago naman ako nung ano nun eh, nag-ano pa ako niyan, nagte-training ako niyan, MPBL, tsaka ano, PBA D-League.
Nakabalik ka nun, di ba? Nag-D-League, PBA D-League, nakabalik ka, nakabalik.
Oo. Nung napagtapos ko may injury, nag-PBA D-League pa ako nun. Sa Go for Gold kila Coach Charles. Yan.
Si JS naman, nasa ano to, MPBL.
MPBL. Bulacan Kuyas.
Oo.
Shoutout sa boss.
Yun.
Boss Jerome Villanueva, shoutout.
Mga ka-KB, no? Si JJ talaga totoo yun, no? Na nangarap talaga siya na mag-PBA noon eh. Tsaka ilang hakbang na lang noon, no?
Oo.
Ilang hakbang na lang PBA.
Actually, kinausap na, may mga kumausap na rin sa akin na ano nun, na team, na sabi nila ano, ready nga daw ako kasi baka yung pick nila na yun, isa ko yung kukunin.
Sino ba kabatch mo noon?
Sila ano, kabatch ko sila 30.
Oo, isa.
Novena. Pero hindi sila nagpa-draft nun eh.
Si ano yata niyan eh. Hindi ba si J.
Sila Karakot.
Perez? Hindi pa.
Wala, hindi ko kabatch sila CJ.
Ah, hindi pa, oh.
Ahid yun, ahid.
Oo, sila Isaac Go. Yan.
Ayan, oo, oh, sakto.
Oo.
Si JJ mga KB, hindi naman sa pag, ano, no, pagbubuhat ng bangko, pero ano siya eh, 3-time NCAA All-Star. Tama ba? 3-time?
Oo, 3 time. Ay, hindi, ano, apat.
Oh, pero yung apat, no?
Apat.
4-time NCAA All-Star siya.
Yan, sama natin.
Pero yung pang-apat na taon niya, hindi siya nakapaglaro ng All-Star kasi na-injury ka nun, no?
Oo, na-injury na.
ACL.
Hindi na ako pinaglaro. Kasabayan natin dyan sila, ano, yan, sikat na sikat ngayon, sila Bolick. Yan.
Oo,
Si Bolick ako. Oo, kasama ko yan, sila Bolick.
si ano, naabutan niya pa, Scotty Thompson, no?
Oo, sila Thompson.
Oo, bantay mo.
Rookie year ko yan, si rookie year ko. Kalaban namin yan, sila Scotty Thompson, tsaka sila Jalalon. Yan, sila Jio Jalalon.
Oo.
Tsaka, oo nga pala, share ko lang, no, yung, kasi, ano yan eh, meron din akong decision nun eh. Ipo-forgo ko yung last year ko sa NC. Kasi may one year to play pa ako nun sa NC.
Oo, tama, oo.
Kung ano, kasi pinag-pray ko yun kung itutuloy ko o hindi.
So, yun nga, yung parang provision sa akin ni Lord is ano, ayun nga, tapusin ko na lang, graduate na ako. So, yun nga, buti talaga na ano rin ako, kasi nga, pagtapos na pagtapos ng graduation, NCAA, nag-pandemic yun.
Oo, nag-pandemic.
Oo, tigil lahat, walang ano, walang NC, walang basketball, walang eskwelahan.
Tama, tama, oo. Walang NC nun. Tsaka sila yung ano, sila yung huling batch na nagmarcha na, graduate na nakapag ano pa, nakapagmarcha pa.
So, graduate. Oo. Oo, sa PICC.
Dahil yung mga sumunod sa kanilang batch, online na lang, no?
Online na, oo.
Yung graduation, no? Hindi ka man na PBA, eh, PBA ka pa rin ngayon eh.
Oo. Oo.
Oo.
Ano nga lang, Pinoy Butcher Association.
Oo. Dito na lang nilalaro, no?
<laughs> Diba, bro?
Oo. Oo.
Pinoy Butcher
Saka kwan. Biruin mo.
Oo nga.
Association.
PBA pa rin, no?
Oh, PBA pa rin.
PBA pa rin, no?
Oh, tsaka to, ano, magkano ba ang sweldo ng rookie ng PBA?
Nasa 150.
150. Pagka first round draft pick ka sa
Oo.
450.
PBA, 150 ang
Yung range niya, range.
Oo.
starting yan eh, oh, 150.
150. 150.
150,000 peso.
Thousand yun.
Per month.
Oh, eh dito pareho naman, di ba?
Oo, kaya naman.
Oo, kaya-kaya.
Ito malaki pa sweldo nito sa first round draft pick eh.
Oo.
Saka si JJ kasi, butcher siya rito, tapos as well, businessman siya.
Ano, tama, tama. May negosyo.
Wow, may business
Oh.
Negosyo siya.
May business tayo dito.
Pero ito ah, etong tatlong kasama natin na to. Ano na to, mas malaki ang sweldo nila sa first round draft pick ng PBA. Seryoso yun.
Oo.
Totoo yun. Yun nga lang, yung PBA, ano lang yan, 3 hours a day lang ang mag-ensayo.
Yun nga lang.
Oh, eto, 8 oras. <laughs>
Hindi, sa...
Hindi, kumbaga dito, ano ka, kung PBA ka, kung i-compare mo yung PBA, dito, ano ka, import ka dito, import, extended minutes, eh.
Ah. Import ka.
Hindi pala minutes, no?
Oo.
Extended hours.
Extended hours ka rito, oo.
8 hours.
Oo.
Pagka weekend, scout.
Oo.
Scout ay scout.
Dito mga KB, pag naging butcher kayo, sweldong PBA player, pero trabahong construction worker.
Oo.
<laughs> Tama ba yun?
Tama, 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 tama.
Oo, oh, pa.
Physical eh.
Kahit kalabaw. Tama yun.
Oo.
Pero ano naman, masaya naman, masaya naman, masaya naman.
Kahit gorilla. Kaya naman, kaya naman.
Ang dapat, lahat ng umasenso, pinaghirapan nila yan.
Tama, tama, oo.
Oo, kaya wag nilang iisipin na may madaling trabaho. Lahat naman mahirap.
At mahirap, oo.
So, sabi nga, motivation ng mga to, huwag kang pupunta rito sa UK kung wala kang pangarap saka motivation sa buhay.
Pangarap.
Tama, tama, oo. Ikaw eh, ito si JS, ano to eh.
Pero ano,
Alam naman natin na hindi PBA yung pinangarap nito.
Oo.
No, pangarap nito eh, makagraduate sa magandang eskwela. Nagawa mo naman bro, di ba?
Oo, syempre, ano, sa tulong din ng Benilde. Yan. Ano, shout out kay Sir Nilo, kay Sir Renji, Coach Shot, Tapos, Coach Charles din.
Oo, Sir Nilo. Sir Benji, oo.
Yung mga coaches ko din dati.
Oo.
Tsaka kay Sir Stephen, tsaka kay Brother Dennis. Yan yung mga tumulong sa amin. Sa Benilde. Grabe. Napatinding ano, tulong nila sa amin.
Walang binayaran ng magulang namin doon, mga KB, no? Full scholarship.
Wala. Pag nagbabayad kami nun ng ano, pagpipila kami sa ano, sa ano yan, sa register ba yun or sa ano, sa finance.
Oo.
Oo.
Ang mga dala ng <clears throat> mga katabi namin sa pila, cheque, card ng magulang kami,
150. Oo.
Oo.
hindi. 20 pesos.
20.
Ano lang yon, computer fee. Sa ano, oh, 20 pesos.
Oo, Peter B.
20 pe.
Kaya yan, oo.
Magtataka yung mga katabi namin. Sila naglalabas, cheque. O kaya, libo-libo kami, ano
Cheque, oo.
Sa register
lang. 20 lang.
Tsaka ano yun, no? Naka-dorm kayo.
Oo, dorm.
Oh, yan.
Oo.
Ah, Manila.
Dorm din.
Oo.
May libre kami pagkain, dorm, allowance.
Ah, talaga?
Tsaka ano, sa pag-varsity ka, libre sapatos mo eh.
Ha?
Oo.
Oh, pero dito sa Karo, libre din yung bota eh.
Ah, libre.
Oo, may sapatos din dito eh, no?
Oh, may pasapatos din dito.
Unlimited.
Oo.
Basta naramdaman mong madulas o kaya masikip, papalitan mo.
Tsaka, inompare din natin yung ano, no? Dun, di ba, pagka mali yung ginawa mo, nasisigawan ka ng coach.
Ah.
Dito rin eh, sa ano, no? Ano din eh, sisigawan ka rin, no?
Kaya.
Sabot sir, sabot sir.
<laughs> Oo, sa butcher, sisigawan ka rin pag mali eh.
Grabe, no? Oo. Mga ka-KB, yung mga dating nang-aarbor sa kanila ng ano, mga sapatos. Kasi dami yung sapatos mo, no? Isang season, ilang pares ang binibigay sa inyo?
Tatlo. Tatlo, pera pa yung ano.
Tatlo, minsan apat.
Tatlo, apat. Oo, pera pa yung pang pilo,
Oo.
Ano, training shoes.
ano, pang pre-season, di ba?
Oh.
Meron na, training shoes.
Ngayon, yung mga ano, mag-comment lang yung mga gustong umarbor ng bota. Marami dito, libre din sa kanila bota.
Oo.
Comment down below.
May pirma pa.
Oo.
Kailangan ano?
Eto, may tanong pala ako sa inyo. Ano ba yung mga ano ba yung mga natutunan nyo sa basketball na pwede nyo magamit bilang butcher? Ano ba yan?
Yung ano, yung training.
Oo, yan.
Araw-araw na training.
Magandang tanong yan.
Ah.
Kasi yung training namin sa basketball, physical eh. Di ba? Nagwe-weights ka, papakondisyon ka, yung stamina mo.
Paguranin, oo. Pagbuganin.
Oo. Kasi yung ano, yung mga yon, ano eh, parang naging ano na, yung nasanay din yung katawan namin na gano'n, may gano'n kami.
Batak, kumbaga, batak na, no?
Oo, yung pagkabatak mo sa gano'n, magagamit mo rin siya dito.
Oo.
Kasi yung trabaho dito sa ano, talagang physical. Alam mo yun, ano eh, para ano talaga, pagkagising mo, masakit katawan mo, masakit yung braso mo, kamay mo, lahat.
Parang nag-workout, no?
Para kang nag ano, para kang nag full workout, para kang nag-gym ng ano, talagang todohan na gym eh, parang ganun. Tawag nga namin dito, Karo Gym.
Oo. Oo, Karo Gym to, Karo Gym, oo.
Karo Gym to eh. Diba?
Oo.
Ayun, isa yun sa mga ano, malaking factor na ano, nagamit namin sa pagbabasketball ni JS.
O, ikaw ba? Ano pa ba yung mga ano? Siguro yung ano din, no?
Hindi, yung mentality.
Mentality.
Yung Kobe mentality.
Kobe yan, Kobe yan.
Oh, Mamba mentality eh, no? Mamba, ay, si Derek Fisher pala yan.
Yung mentality, kasi syempre, kung ba sa basketball, may first quarter, second quarter. Eh, dito, trabaho mo, kunyari, pag first break na,
Oh, first quarter na yan.
Tapos sa first quarter nun, second break, second quarter.
First quarter.
May ganun, mentality.
May overtime din.
Oo.
OT, OT.
Kung ba dito, mentality kasi, kung sa basketball, gusto mo manalo every game, dito, gusto mo matapos ng maayos sa trabaho mo every day. Yun yung mentality mo, eh, maayos, tapos safe, gano'n. Kumbaga yun din yung ano eh, mentality na sa basketball, di ba? Gusto mong gumawa ng better future, magkaroon ng magandang future, bala ka. Dito rin, pag-butcher din.
Tsaka sa basketball, kung basketball, may mga injury. Dito meron din, no?
Oo, meron din dito.
Mag-ingat lang talaga.
Oo, ito yung mga kasama natin na to.
Meron din.
Iba't ibang injury na rin ng mga nano nito eh, naranasan nito.
Madalas talaga, daliri, no? Daliri, kamay.
Sakit talaga.